Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong magiging guro ngayon sa araw na ito. Ako po si Rochelle Ilong na kumukuha ng Bachiller ng Sekundaryang Edukasyong Medyor ng Pilipino. Sa araw na ito ay may bago tayong kaalaman na dapat nating malaman, na dapat nating alamin, at ito ay pinakaimportante upang tayo ay may kasanayan sa larangan ng komunikasyon. Ito ay tungkol sa mga makrong kasanayan. Ngunit bago ang lahat, aalamin muna natin ang makrong kasanayan. Sa araw na ito, ipapaalam ko sa inyo ang bagong kaalaman na kung saan ito ay ang mga makrong kasanayan. Ngunit aalamin muna natin at uunahin nating aalamin ang makrong kasanayan. Ang makrong kasanayan, ito ay larangan ng komunikasyon. Ito ay larangan komunikasyon, nagsisilbing daan upang tayo ay tulungan at sanayin sa ating pag-aaral ng wika at ito ay mag-uunlad sa atin ng mga kaalaman. Ang makrong kasanayan ay nakakatulong sa ating mga mag-aaral tulad ko, tulad nating lahat na nag-aaral, upang mapatuloy na makasabay sa bagong sistema ng pag-aaral. Dahil sa kasalukuyan, ang mga tao ay puro na mga teknolohiya ang gamit, ngunit tayo ay makikipagsabay ng dahil sa makikipagsabayan sa dahil sa mga makrong kasanayan. Bakit nga ba mahalaga ang makrong kasanayan? Aalamin natin kung bakit mahalaga ang makrong kasanayan. Mahalaga ang makrong kasanayan dahil ang mga bagay na ito upang mapalawak ang ating kaalaman tungkol sa wikang Pilipino o maka-Pilipino, maating mga kaisipan, kultura at lipunan. Sa kasalukuyan, meron tayong anim na mga makrong kasanayan na kung saan ito ay nagsisilbing gabay o ito ay nagsisilbing larangan upang tayo ay mas mapabuti ang ating pakikipagkomunikasyon. Ang mga makrong ito ay ang mga pananaliksik, pagsasalita, panunood, at pagsusulat, at yung iba ay ang pagsasalita at panghuli ay ang pagbabasa. Ang una nating tatalakayin ay ang pagbabasa. Ano nga ba ang pagbabasa? Bakit importante ang pagbabasa? Ngunit bago tayo magpatuloy, ano ang pagbabasa? Ang uunahin natin ay ang pagsusulat. Dahil tayo mula noong elementarya tayo, tinuruan tayo ng kung paano magsulat, kung paano maging isang mabuting Mag-aaral na kung saan inuuna ang ating pagsusulat bago ang pagbabasa. Ngayon, tatalakayin natin ang unang makrong kasanayan. Ito ay ang pagsusulat. Ano nga ba ang pagsusulat? Bakit nga ba ang pagsusulat ang ating uunahin ngayong araw na ito? Ang tatalakayin natin una ay ang pagsusulat. Ang pagsusulat ay isang paglalarawan ng wika sa tekstual na tagapamagitan sa pamamagitan ng paggamit ng isang pangkat ng mga tanda o sagisag. Ang pagsusulat, isang anyo ng komunikasyon na kung saan ang kaalaman o mga ideya ng tao ay isinasalin sa pamamagitan ng mga titik at simbolo. Meron tayong mga uri ng pagsusulat. Ito ay ang personal at malikhaing pagsusulat. Ang pangalawa ay teknikal na pagsusulat at ito ay ang mga uri ng pagsusulat. Ang ating unang tatalakayin sa uri ng pagsusulat ay ang personal at malikhaing pagsusulat. Ano nga ba ang personal at malikhaing pagsusulat? Ang personal at malikhaing pagsusulat, ang paglikha ng tula, dula, nobela, maikling kwento at maikling sanaysay. Ito ay tinatawag sa Ingles na creative nonfiction. Ang personal at malikhaing pagsusulat ay tulad lamang na ikaw ay gumagawa ng kwento, ikaw ay sumusulat ng balita, o mga at marami pang iba. Maraming gumagawa ka ng journal, at ito ay nagsisilbing nanggaling na sa inyong saloobin na pagsusulat. Ang pangalawa naman ay technical. Ano nga ba ang technical? Aalamin natin kung ano ang technical, kung anong uri ng pagsusulat ito. Ang technical na pagsusulat ay ginagamit sa komersyal at professional na tao upang ang teknikal na impormasyon ay maipahatid sa iba't ibang mambabasa. Halimbawa nito ay ang computer, corresponding na pampangalakal at ulat na pang-laboratorio. Ang mga ito ay ang technical ay isinasaad dito ay ang paghahatid ng iba't ibang impormasyon sa mambabasa. Ito ay ang halimbawa nito ay computer. Dahil sa computer ay makakapag ano tayo, makapagsulat tayo ng sa kasalukuyan ay gumagamit tayo ng computer upang tayo ay makapagsasaliksik o makapagsulat doon. Pwede tayo mag-type lamang sa ating mga kamay upang tayo ay makakapagsulat. Di gaya noong unang panahon na kung saan ang ginagamit lamang natin ay ang ating mga kamay. Ngunit ngayon ay tayo ay nasa mataas na ng mga, na dahil nasa kasalukuyan na tayo ay gumagamit na tayo ng computer at marami pang iba. Ito ay ang, ano nga ba ang pagsusulat? Ito ay kung saan tayo ay kung hindi natin kayang isalita ang ating mga saloobin, pwede natin isulat ng titik at pasimbolo. At punta naman tayo sa ang pangalawang makrong kasanayan. Ano nga ba ang pangalawang makrong kasanayan? Aalamin natin ngayon. Ang pangalawang makrong kasanayan ay ang pakikinig. Bakit importante ang pakikinig sa atin? Dahil ano nga ba ang pakikinig? Aalamin din natin na iyan sa araw na ito. Ang pakikinig, isang paraan sa pagtanggap ng mensahe sa pamamagitan ng panarinig o mayroon itong kombinasyon ng tatlong bagay na tinatanggap ng tunog, mauunawaan, natatandaan. Ngunit may dalawang uri ito ang pakikinig. Ano nga ba ang dalawang uri ng pakikinig? Ang una ay ang passive o marginal. Ito ay ang pakikinig na kung saan ang pinakikinggan ay di gaanong napagtuunan ng pansin dahil sa maraming gawain, tulad lamang ng ikaw ay nakikinig ng radyo at ikaw ay naglilinis ng mga pinggan. Nang dahil dyan, ikaw ay gumagamit ng uri na kung saan ito ay passive o marginal na pakikinig. Ang pangalawa namang uri ay ang attentive. Ito ay ang pakikinig ng taimtim at puno ng konsentrasyon. Ikaw, tulad nito ay ikaw ay nakikinig na kung saan ikaw ay nakikimarites sa inyong kapitbahay, ikaw ay gumagamit ay ikaw ay nakakonsentrate lamang sa kanilang pag-uusap upang ikaw ay may malaman o may bagong impormasyon na kung saan ibinibigay sa inyo ng iyong kapitbahay. Yan yung kasalukuyang ginagawa natin. At ang pangatlo naman ay ang analytical. Ano nga ba ang analytical? Ito ay layunin ng pakikinig na ito na magbibigay ng husga o reaksyon sa napakinggan. Tulad lamang ikaw ay nakikinig ng chismis sa inyong kapitbahay at ikaw ay nakapag-react ng, "Oh, ganun ba ang kanyang mga gawain?" Yan ang analytical. Ang tatlong uri ng pakikinig ay ang passive o marginal, pangalawa ay attentive, and pangatlo ay analytical. Ano nga ba ang pakikinig? Ito ay ang ginagamitan natin ng sangkap na kung saan ito ay ginagamitan natin ng tenga at ang ating isip. At punta naman tayo sa pangatlong makrong kasanayan. Ito ay ginagamit natin sa kasalukuyan na kung saan tayo ay nagbabasa. Ano nga ba ang pagbabasa? Ito ay kasali rin sa makrong kasanayan.
Ang pagbabasa ay ating tatalakayin. Ang pagbabasa ay ang mga proseso ng pagkuha at pag-unawa ng ilang anyo ng inimbak o nakasulat na impormasyon o idea. Ngunit meron itong mga uri ang pagbabasa. Ang pagbabasa ay may uri na apat. Ito ang una ay skimming o pagsaklaw o mabilisang pagbabasa. Tulad lamang na kung saan ay nandyan na inyong guro na kung saan magbibigay ng exam. At ito ay gusto mong basahin ang lahat ng mga impormasyon na kung saan ito ay iyong sinulat at kung saan ito ay dali-dali mo itong binasa upang ikaw ay makapag-review. Ang pangalawang uri naman ay ang casual. Ang casual ay pagbabasa sa pansamantala. <clears throat> Tulad lamang ikaw ay nagbabasa ng newspaper pero hindi palagi mo itong binabasa sapagkat ito ay tinawag once a week mo lang itong binabasa. <clears throat> Excuse me. Ang pangatlo naman ay ang patimtim na pagbabasa. <coughs> Excuse me. <coughs> Ang paimtim na pagbabasa, ang pangatlo. At ang pang-apat naman ay muling pagbasa. Kung ito ay <clears throat> nagbabasa ka, tapos inuulit mo itong binabasa. Excuse me. <coughs> Kaya niya. Ang ating tinalakay ay ang pagbabasa. Bakit nga ba importante ang pagbabasa? Ikaw ay nagbabasa ng kwento na kung saan ikaw ay nagbibigay ng o nagkumukuha ng mga bagong kaalaman. Ang pang-apat naman ay ang panunood. Ano nga ba ang panunood? Ang panunood, isang kakayahang pangkomunikasyon na umuunawa sa mga nakikitang imahe sa kapaligiran ng isang tao. Ang panunood, tulad lamang ng nanonood ka ng imahe ng inyong boyfriend, o di kaya imahe ng mga artista, o di kaya imahe ng kung saan-saan makikita mo lang sa iyong paligid. Tulad ng manonood ka ng pelikula, telebisyon, balita, at marami pang iba. Nang dahil sa panunood ay may makalap kang mga impormasyon o bagong kaalaman o bagong pananaw sa buhay. Ngunit may dalawang uri ang panunood.
May dalawang uri. Ano-ano nga ba ang dalawang uri ng panunood? Aalamin natin kung ano ang dalawang uri ng panunood. Una na rito ay ang diskriminatibo. Ano nga ba ang diskriminatibo at bakit siya ay na kabilang sa uri ng panunood? Dahil ang diskriminatibo ay paggamit ng opinyon o prejudice sa panunuri. <clears throat> Ang pangalawa ay casual o panlibang. Mamanaraan na kung hindi magbigay ng focus sa detalye. <coughs> Ang pangatlo naman ay komprehensibo. Ano nga ba ang komprehensibo? Ito ay nagpapahalaga lamang sa mensahe at hindi sa ibang detalye. Tulad lamang ng ikaw ay nakakita ng patalastas sa telebisyon na kung saan ito ay tulad ng shampoo, ito ay mensahe ang iyong na nakukuha at hindi ang ibang mga detalye. At ang pang-apat naman ay critical. Ito ay pag-aanalisa o pagsusuri. Ang mga apat na uri ng panunood ay ang diskriminatibo, casual, komprehensibo at critical. Importante din sa atin ang panunood dahil ito ay nagsisilbing gabay din sa atin at ito ay nagbibigay din ng bagong kaalaman upang tayo ay may bagong madiskubre o may bagong balita o mga impormasyon na matanggap. Punta naman tayo sa ikalimang makrong kasanayan. Ang ikalimang makrong kasanayan, ito ay ang pagsasalita. Tulad ng mga guro na nagsasalita sa harap, ito ay halimbawa din ng pagsasalita dahil sila ay gumagamit ng bibig, dila, kanilang katawan na kung saan nagrepresenta sila sa inyo upang sila ay makapagsalita. Ano nga ba ang pagsasalita? Ang pagsasalita, isang komunikasyon na ginagawa sa pamamagitan ng boses ng tao gamit ang wika. Ito ay ang pagbibigay, pagbabahagi ng kaisipan at mensahe sa pamamagitan ng berbal na paraan. May mga pangangailangan sa mabisang pagsasalita. Upang ikaw ay nagsasalita na epektibo, ay dapat may pangangailangan sa, dahil may mga pangangailangan sa mabisang pagsasalita.
Una na rito ay ang kaalaman. Kung ikaw ay may alam sa inyong ibibigay na impormasyon, ay hindi ito <clears throat> dapat mong alam na alam ang impormasyon na inyong ibabahagi sa ibang tao o ibabahagi ng mga impormasyon, dapat alam mo ito. Ang pangalawa ay kasanayan. Dapat wasto ang inyong pagbibigkas ng impormasyon o mga salita na ibibigay sa mga tao. At ang pangatlo naman, upang mabisa ang inyong pagsasalita ay ang tiwala sa sarili. Dapat huwag kang maniwala sa inyong paligid, dapat magtiwala ka muna sa iyong sarili una dahil ito ang pinakaimportante upang ikaw ay makapagsalita ng mabuti. Ang pagsasalita, ano nga ba? Ang pagsasalita ay ginagamitan natin ng boses o verbal na paraan. Ito ay ang may mga mabisang pagsasalita, may tatlong tayong upang kailangan na tayo ay mas mabisang tagapagsalita. Una ay kaalaman, pangalawa ay kasanayan, at ang pangatlo, tiwala sa sarili. Nang dahil sa tatlong yan, ikaw ay mas maging epektibong tagapagsalita at maging komunikador na may sanay sa inyong mga kaalaman. Dahil sa pagsasalita, ikaw ay nagbibigay din ng impormasyon sa ibang tao, hindi lang sa iyong sarili, kundi ikaw ay nagbibigay din ng mga impormasyon upang may malaman din ang iyong mga tao sa inyong paligid. At ang panghuli ay ang pananaliksik. Ito ang ipinuna ng ika-anim na makrong kasanayan ay ang pananaliksik. Ito ang ipinuna ngayon sa kasalukuyan. Ano nga ba ang pananaliksik? Kung tatawagin natin ang pananaliksik sa Ingles, ito ay ang research. Ano nga ba ang research o pananaliksik? Ito ay imbestigasyon ay ang masistematikong pagsusuri o pagsisiyasat ng isang paksa, pangyayari at iba pa. Ang layunin ng pananaliksik na ito ay ang malaman at mabatid kung ano ang mga pinagdaanan o kung ano ang mga narito o na mga impormasyon. Bakit nga ba ginagamit natin ang pananaliksik kung tayo ay nananaliksik ng mga bagong impormasyon? Sapagkat pag tayo ay nananaliksik, ito din tayo ay makakuha ng mga bagong impormasyon na ito ay yung mga may hinahanap tayong kasagutan sa ating mga katanungan. Nang dahil sa ating pananaliksik ay masagot ang ating mga katanungan upang ang ating mga isipan na merong mga tanong ay masasagutan.
Ngunit may mga uri ang pananaliksik. Una na rito ay ang empirical. Ano nga ba ang empirical at bakit ito ay naging uri ng pananaliksik? Una na rito ay empirical. Ang empirical ay nangangailangan ng malalim na pagsusuri ng mga ebidensya at patwal na datos. Tulad lamang ng qualitative research, kung saan tayo ay kailangan natin ng malalim na ebidensya upang tayo ay mas malaman o upang tayo ay makakuha ng impormasyon at mas masagutan o mabigyan ng solusyon ang ating mga datos o mga katanungan na kung saan ay magbibigyan ng solusyon. Ang pangalawa naman ay applied research, na kung saan ito ay sophistication at sapagkat ito'y kalkulasyon o estatika. Ang pangatlo naman ay ang pure research. Ginagawa ito sa sariling kasiyahan ng isang tao upang maunawaan ang isang bagay na kung saan kung ano ang sa kanyang <clears throat> kaisipan. Ito ay ginagawa ng tao na kung saan ito ay kanyang bagay na kung saan ito ay nagbibigay ng gulo sa kanyang isipan at dapat itong masolusyonan. Dapat yung kung pure, ang sinasabi natin pure ay walang halo at walang dagdag at walang kulang. Ang tatlong uri ng <clears throat> pananaliksik ay ang mga empirical, applied research at ang pure research. Ano nga ba ang ating mga makrong kasanayan? Ang ating mga makrong kasanayan ay ang una ay pananaliksik, panunood, pagbabasa, pagsusulat, <clears throat> pagsasalita at ang panghuli ay ang pakikinig. Napakaimportante sa atin ang mga makrong kasanayan upang tayo ay may alam sa ating larangan ng wika. Ang dahil sa mga makrong kasanayan, tayo ay mas maging epektibong magtuturo o magbibigay ng impormasyon na kung saan tayo ay <clears throat> nagpapahalaga sa ating mga sarili. Nang dahil sa makrong kasanayan, ginagamitan din natin ang mga kasangkapan sa ating sarili na kung saan ito ay binibigay ng Diyos at ito ay ating pinapahalagahan. At ang ating mga, bakit nga ba importante ang makrong kasanayan? Ito ay mahalaga sa atin sa kasalukuyan at sa kasalukuyan ay dinagdagan ito ng pananaliksik. Una ay ang pananaliksik. Ano nga ba ang pananaliksik? Ang pananaliksik ay ito ay ang paghahanap ng impormasyon o paghahanap ng sagot ng inyong mga katanungan. Ano nga ba ang Panunood. Isa itong kakayahan ng komunikasyon na umunawa sa mga nakitang imahe o mga nakitang imahe sa kapaligiran ng tao. Pangatlo ay ang pagsasalita. Ang pagsasalita ay ginagamitan ng berbal na komunikasyon o berbal. Ito ay ginagamitan natin ng kasangkapan ng ating dila, bibig, at ang marami pang iba. At ang pang-apat naman ay ang pakikinig. Ginagamitan natin ang pakikinig, ginagamitan natin ng sangkap ng ang pakikinig ay ginagamitan natin ng sangkap tulad lamang ng tenga, isip, at ating mga mata rin. Ano nga ba ang pakikinig? Ang pakikinig, ito ay ang isang gawain na kung saan tayo ay dapat ay nakapag-concentrate ng pakikinig sa tagapagsalita. Ang pang-apat naman ay ang pagsusulat. Ang pagsusulat, importante rin sa atin. Halimbawa, tayo ay gustong sumulat ng maikling kwento, mga kwento, tulad ng sanaysay, journal, at marami pang iba. Nang dahil sa pagsusulat, marami tayong kaalaman o mas mahusay tayong manunulat na kung saan ito ay nagbibigay din sa atin ng bagong kaalaman. At ang panglima naman ay ang pagbabasa. Bakit nga ba importante sa atin ang pagbabasa? Importante sa atin ang pagbabasa sapagkat nang dahil dyan ay mas mabuti tayo, mas mapabuti ang ating pa, mas mabuti tayong mambabasa at hindi lamang mas mabuting mambabasa ay mas maayos ang ating bokabularyo kung tuwing tayo ay may mga nakikitang mga imahe na kung saan ito ay may mga salita at ito ay mas mabilis mo itong mabasa at mas mabilis mo itong maintindihan dahil ikaw ay may bokabularyo o may makrong kasanayan na kung saan ito ay iyong ginagamit. At ang panghuli naman ay ang pag at ang panghuli naman ay ang ating pananaliksik. Bakit nga ba mahalaga ang pananaliksik sa ating mga mag-aaral? Sapagkat tayo ay naghahanap ng mga impormasyon. Ano nga ba ang makrong kasanayan? Ang makrong kasanayan, ito ay isang larangan ng wika. Ang dahil sa larangan ng wika, tayo ay nakikipagkomunikasyon ng mabuti. Ako nga pala ang inyong guro ngayong hapon na sana'y ay may natutunan kayo sa aking mga itinuro sa inyo at nais kong malaman nyo na sana kayo ay nakinig ng mabuti at sana naman ay Sa susunod nating pagkikita ay mas marami kayong natutunan o may bago kayong kaalaman na nalalaman sa aking itinuro ngayong araw na ito. At sana sa muli nating pagkikita ay may bago akong malalaman sa inyo na mga impormasyon. Sa uulitin, ako nga pala si Rochelle Ilong sa Bachelor ng Sekundaryang Edukasyon, Major in Filipino. At maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong kooperasyon sa araw na ito. Sana'y marami kayong nalalaman sa aking ipinahiwatig na mga impormasyon. Nag-uulat, Rochelle Ilong. Pila.